Hindi lahat ng may bisyo, masamang tao. At hindi bisyo ang basihan para lang masabi mong masamang tao. At porkit hindi nakapagtapos, wala ka nang mararating. Tandaan mo, walang silbi ang diploma kung wala kang diskarte sa buhay. Bago mo husgahan ang isang tao, alamin mo muna ang kwento. Di mo alam, pinagdaanan ko. Bago ako maging ako, marami na akong narinig na pangungutya, panglalait, at panghuhusga. Pinatibay ako ng mga tao. Hinubog na ako ng panahon, pasakit, at problema hanggang dumating sa punto na Diyos na lang ang kinakatakutan ko.
Yang kulakukan untuk dirimu terasa bagaikan angin berlalu bila dirimu tiada.